Hello mga kamamis, kainay! Welcome sa aking mini vlog. Samahan niyo ako ulit sa aking ganap ngayong araw. A day ng isang nanay ng stay at home. Ako nga po pala si Mama Lhai. Kung hindi ka pa naka-follow sa aking page, baka naman. Ating daily routine ay magsasaing muna ako bago ang lahat. Maraming salamat po pala sa mga nanonood kahit paulit-ulit na ang ating mga gawaing bahay. Tingnan rin si Papa Chuck niyan at nagtimpla na rin ako ng kape namin dalawa at magpapasama nga ako sa kanya sa palengke. Nawalan pala kami ng ilang araw ng gasol kaya ito, nagpa-deliver na lang kami kasi nga napakabigat nga naman. Dito pa rin tayo kay Suki, alam mo naman, mura lang at magandang quality yung kanilang bigas. Bumili na rin ako ng 12 pirasong itlog, mga mi. Bumili rin ako ng ibang mga pangsahog, mga mi. Napakamahal na talaga ng gulay. Na rin ako kay Suki at bumili lang ako ng 500 na baboy. Pagka-uwi nga namin ay dali-dali ako nagligpit at ito pa rin pagpapatuloy pa rin natin ang ating mga gawaing bahay. Ang mahal na talaga ng kamatis at patatas ngayon. Tingnan niyo naman ang mga presyuhan. O, konti pa nga yung nabili natin. At pinagayat ko na nga kay Suki itong mga baboy para madali na lang siyang hatiin. Dalawa lang naman kami muna ni Papa Chuck ang kakain kaya konti lang muna ang binili namin. Yung sweldo mo ay talagang dumaan na lang talaga sa palad mo at napakamahal ang bilihin talaga. Ramdam nyo rin ba ang taas ng mga bilihin ngayon? Talagang nagtaas pati mga pangsahog. 10 kilo muna ang aking biniling bigas. Dumating na si Judith, kailangan na natin magbayad ng mga bills natin. Adulting era na talaga ang nanay nyo at tignan nyo naman, sumasakit ang ulo ko. Maya-maya ay nakaalis na nga si Papa Chuck at ito nga medyo magpapahinga lang ako saglit. O siya, yun lang po muna. Salamat sa pagsama at God bless. Mag-iingat palagi.